Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Masinsinan ngang kinausap ni Alberto ang kanyang anak na si Miguelito at sinabi nga niya dito na paghandaan niya ang kanyang pagtakbo bilang isang mayor nga ng Maynila kahit nga labag sa kanyang kalooban dahil ayaw na ayaw nga niya ang buhay ng politika dahil nga ito ay magulo, kung kaya't dito nga ay wala din siyang nagawa dahil ito nga ang kanyang uh, naging desisyon ng kanyang lolo Gustavo. At sabi nga niya dito ay nais ko ang buhay na malaya, ayaw niya ng magulo, ngunit wala siyang nagawa dahil sinabi nga dito nitong si Alberto na yan ang uh, ating uh, buhay at isa kang Guerrero, kaya't yan ang isaksak mo sa baga mo. At iniwan nga siya rito na nakatulala at wala na nga siyang magagawa habang siya naman ay kinausap ni Jackie at sinabi nga niyang pagbutihin ang pakikitungo sa mga tao at ang kanyang uh, pamilya Guerrero ay talagang uh, iniingatan ang kanilang pangalan bilang isang uh, politician. At dito naman ay maiisipan nga nitong si Jackie na tumakbo nga bilang isang congresswoman habang ang ating bidang si Tanggol naman ay uh, tagumpay sa kanyang uh, pagiging isang Montenegro. At dito nga ay uh, sinamahan niya ang kanyang lolo Julio at ang kanyang uh, Papa Ramon na ibay sa kanyang opisina. At dito nga ay uh, binigay na nito ngang si Ramon Montenegro ang dalawang baril sa kanya at ito nga ang simbolo ng isang uh, Montenegro. At dito nga ipagpapatuloy ni Tanggol ang ligasiya ng mga Montenegro, kung kaya't nasabi nga dito nito ngang si Ramon na, na hindi niya ito ibinigay kay David dahil alam na alam niya sa kanyang sarili na hindi ito ang tunay na Montenegro at magiging tagapagmana ng lahat-lahat nga ng kayamanan ng mga Montenegro. Kaya't tama ang kanyang hinala na hindi niya ito tunay na anak, habang si David naman at ito ngang si Rigor ay wala na ngang kapangyarihan at wala na ngang pera. Ngayon ay namumulubi na nga sila na hindi alam kung saan sila pupulutin dahil mismong ang mga tao nga sa San Dimas ay galit na galit sa kanila kahit na pa sabihin nga nitong si Rigor na nakasagupa niya itong si Tanggol at itong ang si Ramon Montenegro ay walang naniniwala sa kanila dahil ang mismong mga taga San Dimas ay uh, isinusuka na sila at hindi sila kinakampihan at itinatwa nga nila ang naging uh, laban ng pamilya nga ng Montenegro at ng pamilya nitong ang si Rigor, kung kaya't dito ngayon ay sa kangkungan sila pupulutin habang si Aling Marites naman ay mas matindi ang mararamdamang hirap at ipapadanas ni Rigor sa kanya dahil nga sa ayaw niya itong mapunta sa pamilya nga ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!